Putang ina naman, Nay. Ano ba? Iinom ka na lang, hindi ka pa marunong. Gusto mo ako pa magpainom sa'yo, ha? Hindi ka pa nahiya? Ha? Tignan mo ang itsura mo, Nay. Ang dugyot-dugyot mo na.
Pasensya ka na, nak. Huwag mo naman ako sigawan. Pinagtitinginan na tayo dito.
Tangina, wala akong pakialam. Nay, may meeting ako. Nagsasayang na tayo ng oras dito eh. Nakaka-bad trip ka. Hello. Oo, susunod ako dyan. Eh, may biglaan lakad lang eh. Wala naman kasi sa plano to eh. Oo nga. Sige na, sige na. Nay, ano ba? Uupo ka na lang, hindi ka pa makaupo. Parang kang timang.
Sorry na, nak.
Sorry. Ano ba kasing ginagawa natin dito? Alam mo na may meeting pa ako.
Good afternoon, ma'am, sir. May order na po kayo?
Asan menu nyo?
Ito po.
Water. Just water lang. Okay na yun.
Anak, pasensya ka na.
Oh!
Hindi ko kasi mabasa yung menu nila eh.
Eh bakit di mo kasi dinala yung salamin mo?
Okay lang po, ma'am. Mag-aantay po ako.
Ano na lang? Isang drinks tsaka sandwich, okay na yun. Mabilisan ha.
Sige po. Balik po ako. Thank you.
Ma, ano bang gusto mo ha? Pahiyain ako, ha? Eh bakit pa kasi natin dito? Pwede naman tayo sa bahay kumain eh. Ang dami mong arte.
Eh, gusto ko lang naman, nak, na mag-bonding sa'yo eh.
Tangina bonding, eh, araw-araw na tayo magkasama. Ano pa bang gusto mo ha? Alam mo na may meeting ako.
Ito na po yung water nyo. Serve ko na lang po yung order nyo 5 minutes from now. Thank you po.
Salamat, Iha.
Putang ina naman, Nay. Ano ba? Iinom ka na lang, hindi ka pa marunong. Gusto mo ako pa magpainom sa'yo, ha? Hindi ka pa nahiya? Ha? Tignan mo ang itsura mo, Nay. Ang dugyot-dugyot mo na.
Pasensya ka na, nak. Huwag mo naman ako sigawan. Pinagtitinginan na tayo dito.
Tangina, wala akong pakialam. Nay, may meeting ako. Nagsasayang na tayo ng oras dito eh. Nakaka-bad trip ka.
Eh, konting oras lang naman ang hinihiling ko sa'yo, nak eh. Sige na, pupunta muna ako sa restroom.
Sige na, bilisan mo. Kakahiya ka.
Sir, pasensya na po ah.
Oh.
Pero napansin ko po kung paano niyo tratuhin yung nanay niyo.
Ano pakialam mo? Uy, waitress ka lang dito.
Opo, sir. Hindi naman po sa pangingialam, pero pareho po tayo ng sitwasyon.
Anong ibig mong sabihin?
Ganon din po kasi yung tatay ko.
Ha?
Pa naman! Kunting pagsubo lang ng pagkain, hindi mo magawa. Tignan mo, ang kalat-kalat. Parang kang bata.
Eh, pasensya ka na anak. Hindi ko kasi mapigilan na manginginig yung kamay ko.
Yan! Yan yung rason kung bakit ayaw kitang kasama. Mapagod din ako, Tay. Hindi naman pwedeng palagi na lang kitang susubuan.
Hindi ko alam na yun na pala yung huling beses na magkakasama kami.
Eh, bakit? Nasaan siya?
Wala na. Namatay na siya. Dahil sa cancer. Hindi ko nga alam yun eh. Kasi sobrang busy ako sa paglalakwatsa. <laughs> Sorry, naiyak ako. <laughs> Hindi ko napigilan. <laughs> Kaya ikaw, pahalagahan mo siya. Kasi hindi natin alam kung hanggang kailan natin sila makakasama. <laughs> Sige po, sir. Una na po ako.
Anak,
Nay.
Pasensya ka na, anak, ah. Natagalan ako kasi masakit yung tuhod ko eh.
Hindi, Nay. Okay lang sa akin magantay. Willing ako. Halika na. Upo na muna kayo. Baka na ang gamit niyo. Ingat lang, ha? Oh.
Anak, okay ka lang ba? Hindi ka nagalit sa akin? Bakit parang umiiyak ka?
Hindi. Nay, hindi, Nay. Sa sarili ko kasi naging selfish ako. Nakalimutan ko na may nanay ako nagmamahal sa akin na totoo. Pasensya sa mga nasabi ko at nagawa ko. Ito pangako ko, Nay. Mahal na mahal kita. At hindi ko pinagsisisihan yung mga bagay na nagawa mo sa akin, Nay.
Mahal na mahal din kita, anak. Saya-saya ko ngayon kung alam mo lang.
Salamat na. Ay.